A short time ago, the U.S.
Isang opisyal na pahayag, mga kapatid, na mula mismo kay US President Donald Trump ang ikinagulat ng lahat, kung saan nito lang June 21, 2025, isinagawa ng Amerika ang isang serye ng coordinated strikes laban sa Iran.
Strikes on the three
Hindi ito basta military operation, ito ay isang strategic offensive na tinarget ang tatlong pinakamahalagang bahagi ng nuclear infrastructure ng Iran: Ang Fordow Fuel Enrichment Plant, ang Natanz Uranium Enrichment Facility at ang Nuclear Conversion Center sa Isfahan. Ang operasyong ito ay sinagawa gamit ang mga B-2 Spirit stealth bombers na kilala sa kakayahan nitong makalusot sa mga radar ng kalaban at ang paggamit ng GBU-57AB Massive Ordnance Penetrator, isang 30,000-pound bunker buster na mayroong kakayahang sirain ang mga underground facilities hanggang 60 metro ang lalim. Ang mga pasilidad na tinarget ng US, ang Fordow, Natanz at Isfahan, ay hindi basta-bastang mga estrukturang militar. Sa loob ng maraming taon, ang mga ito na ang sentro ng nuclear program ng Iran at matagal nang binabantayan ng International Atomic Energy Agency, ng Israel at ng US Intelligence Community. Ang Fordow ay isang heavily fortified underground facility na itinayo sa ilalim ng bundok upang maprotektahan laban sa airstrike. Ang Natanz naman ay may kakayahang magpayaman ng uranium gamit ang libu-libong centrifuges at ang Isfahan ay gumaganap bilang conversion center kung saan ang uranium ore ay inihahanda para sa enrichment. Ibig sabihin, ng mga pasilidad na ito ay kritikal sa buong supply chain ng isang potensyal na nuclear weapon. Sa pamamagitan ng sabayang airstrike mula sa Amerika at mga precision drone attacks ng Israel, malinaw na ito ay coordinated effort ng dalawang magkaalyado upang sabay na sirain ang buong kakayahan ng Iran mula sa simula hanggang sa dulo ng nuclear cycle. Hindi ito aksidenteng operasyon, ito ay bahagi ng isang malawak at sistematikong plano ng militar at intelligence coordination para tiyaking hindi makabuo ang Iran ng sandatang nuklear. Para sa maraming tagamasid, ang sabayang pag-atakeng ito ay hindi lang aksyong militar kundi pahayag ng estratehikong intensyon na kontrolin ang balanse ng kapangyarihan sa Gitnang Silangan. Sa isang eksklusibong panayam ng CNBC, ipinaliwanag ni Pangulong Donald Trump ang motibo sa likod ng isinagawang airstrike laban sa Iran. Ayon sa kanya, hindi na raw sapat ang diplomasya at mga sanksyon upang pigilan ang Iran sa kanilang tuloy-tuloy na pag-unlad sa teknolohiya ng sandatang nuklear. Kaya't napilitan daw siyang gawin ang isang hakbang na bagamat matapang at kontrobersyal, ngunit kinakailangan. Binanggit din niya na isa sa mga pangunahing dahilan ng operasyon ay upang protektahan ang mga kaalyado ng Estados Unidos, lalo na ang Israel, na matagal ng pangunahing target ng mga banta mula sa Tehran. Sa naturang airstrike ng US, bagamat sinabing naging matagumpay, ngunit hindi lahat ay natuwa sa ginawang hakbang ni Donald Trump. Sa loob mismo ng Amerika, agad na umalingawngaw ang mga panawagan ng investigasyon mula sa mga mambabatas. Tinuligsa ng mga ito ang airstrike at sinabing ito ay tahasang paglabag sa War Powers Act of 1973, isang batas na ginawa upang tiyakin na walang sinumang pangulo ang makakagamit ng puwersang militar ng walang pahintulot mula sa Kongreso. Sa kabilang banda, malugod namang tinanggap ng mga Republican hawks ang naging hakbang ni Trump. Nagpahayag rin siyempre ng buong suporta ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Tinawag niya ang operasyon bilang historic at sinabing ito ay isang malaking tagumpay laban sa nuclearization ng Iran.
Ngunit ayon sa UN Secretary General Antonio Guterres, ang airstrike ay isang dangerous escalation na maaring magbunsod ng mas malawak na digmaan. Nananawagan siya ng maximum restraint at pagbabalik sa diplomatikong negosasyon. Tumindig din ang ilang Latin American countries. Ang Venezuela at Cuba ay mariing kumundena sa aksyon ng US, habang ang Mexico ay nananawagan ng immediate ceasefire and diplomatic solution. Maging ang European Union ay naglabas ng babala. Ayon sa kanila, ang militarisasyon ng tensyon ay posibleng magdulot ng destabilization hindi lang sa Middle East kundi maging sa buong global order. Ngayon mga kapatid, hindi basta-basta ang naging pinsala sa ginawang pag-atake ng Amerika. Kitang-kita ang lawak at pagkawasak sa Natanz at Fordow, bagamat hindi pa nailalabas ang buong technical assessment. Ang inisyal na ulat mula sa Israeli at US intelligence communities, nawasak ang core facilities kabilang na ang centrifuge arrays, power systems at control centers. Ibig sabihin, ang kakayahan ng Iran na magpayaman ng uranium ay malaking tinamaan kung hindi man tuluyang naparalisa. Ang ginamit ng Estados Unidos sa airstrike ay ang GBU-57AB Massive Ordnance Penetrator o mas kilala sa katawagang Bunker Buster Bomb, isang makapangyarihang sandata na idinisenyo para sirain ang mga target na matatagpuan sa ilalim ng lupa. Ang bombang ito ay may bigat na humigit kumulang 30,000 pounds at kayang tumagos ng hanggang 200 feet o mahigit 60 metro sa reinforced concrete bago sumabog. Ito ay eksklusibong dinadala ng B-2 Spirit Stealth Bombers dahil sa laki at bigat nito. Ang disenyo nito ay espesyal, may matigas na steel casing at delayed fuse upang sumabog hindi sa ibabaw kundi sa loob mismo ng target na pasilidad. Sa kaso ng Iran, ang mga pasilidad ng Fordow at Natanz ay partikular na binuo upang makaligtas sa surface bombing. Nakatago ang mga ito sa ilalim ng bundok at pinapalibutan ng makakapal na bato at semento. Ngunit ayon sa AP News at iba pang defense sources, ang GBU-57 ay isa sa kakaunting sandata na may kakayahang sirain ang ganitong uri ng malalim na target. Kung totoo ang ulat na ginamit ang bombang ito, nangangahulugan ito na talagang itinodo ng Amerika ang kanilang lakas militar, isang hindi ordinaryong airstrike kundi isang high-level strategic strike na may layuning hindi lamang sirain kundi neutralize ang buong operasyon ng nuclear program ng Iran sa antas na hindi basta-basta maibabalik. Pagkatapos ng airstrike, hindi nag-aksaya ng oras ang Iran sa pagtugon. Sa Tehran, agad na naglabas ng matinding pahayag ang Islamic Revolutionary Guard Corps na tinawag ang ginawang pag-atake ng Amerika bilang isang act of war. Ayon sa opisyal na pahayag ng IRGC, ito ay hindi lamang simpleng provocation kundi isang deklarasyon ng giyera laban sa soberanya ng Iran. Dagdag pa nila, hindi ito palalagpasin. Magbabayad ang Estados Unidos at ang Israel sa ginawa nilang ito sa tamang panahon at sa paraang hindi nila inaasahan. Kasunod nito, personal na naglabas ng pahayag ang Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Mariin niyang binatikos ang US at Israel. Ipinapakita niya ang determinasyon ng Iran na hindi kailanman yuyuko sa pananakot o agresyon ng dayuhang kapangyarihan. Habang lumalala ang tensyon, unti-unti nang gumagalaw ang mga proxy forces ng Iran sa buong rehiyon. Ayon sa mga intelligence reports, pinakikilos na ng Tehran ang kanilang mga kaalyadong milisyas bilang bahagi ng posibleng indirect retaliation. Kabilang dito ang Hezbollah sa Lebanon at ang Houthi sa Yemen.
Hindi lang sa larangan ng militar nararamdaman ang epekto, tumugon din ang pandaigdigang merkado. Kaagad pagkatapos ng airstrike, tumaas ng higit 8% ang presyo ng langis sa global trading platforms. Ang dahilan, ang Persian Gulf, lalo na ang Strait of Hormuz, na isa sa pinakamahalagang choke point sa buong mundo para sa oil transport. Mahigit 20% ng global oil supply ang dumadaan dito araw-araw, kaya't anumang banta ng gulo sa rehiyon ay may domino effect sa presyo ng enerhiya at pandaigdigang ekonomiya. Sa kasalukuyan, mga kapatid, ang mata ng mundo ay nakatutok sa Iran matapos ang matinding airstrike na tumama sa kanilang mga nuclear facilities. Inaasahan ng lahat kung paano tutugon ang Tehran at kung gaano kalawak ang magiging epekto nito sa buong rehiyon. Ayon sa inilabas na ulat ng Reuters, batay sa mga satellite images, may aktibidad na sa mga ballistic missiles bases ng Iran, partikular sa bahagi ng Western Iran na malapit sa mga US bases sa Iraq at Syria. Makikita sa mga larawan ang paghahanda ng ilang launch system, paglilipat ng missile transporters at pag-deploy ng mga surface-to-surface missile platform, isang senyales na handa ang Iran para sa potensyal na retaliation strike. Kasabay nito, naglabas ng pahayag ang White House na nagsasabing sa loob ng susunod na 2 linggo ay magpapasya si Pangulong Donald Trump kung lalawakan pa ang military campaign laban sa Iran. Ang desisyong ito ay nakasalalay umano sa magiging kilos ng Tehran sa mga darating na araw. Sa ngayon, si Trump ay aktibong kumukonsulta sa mga pangunahing military advisors ng US, kabilang ang Pentagon at CENTCOM leadership, gayon din sa mga kaalyadong bansa sa Gitnang Silangan at Europa. Sa kabuuan ng isinasagawang US airstrike sa mga nuclear facilities ng Iran ay tila hindi lamang isang isolated military action, kundi ang simula ng isang panibagong yugto ng kaguluhan sa Gitnang Silangan. Habang ipinipresenta ito ni Pangulong Donald Trump bilang isang preventive strike na layuning pigilan ang mas malawak na digmaan, marami sa mga international observers at mga eksperto sa seguridad ang nagbabala na ang mismong aksyong ito ang maaring magsindi ng mitsa ng mas matinding regional conflict. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!